Tayo bibili muna ng almusal bago pumunta tayo ng L T O. Ito yung aking uh, suking bilihan ng almusal dito sa San Rafael.
Dalawang goto, dalawang itlog, saka isang plate.
Hello. Ayaw, may butchi na.
Palabok nga po.
Yung tuyo, yung may sauce.
Yung tiyo.
Ako masos ako. Palabok din ako.
Oh, sauce.
Eh po.
Tsaka ano ako. Ano Buchi po.
Magkano ba butchi?
ten.
Ano yan par? Dalawang buchi ah. Palabok. Pabalot.
Alin ba butchi ito? Eh.
Yung malaki.
Yan, yung bilog. Hindi lang na bilog.
Ano na lang ako?
Palabok. Tiyo.
Turon.
Ano ba? Turon to isa. Dalawa ako nun.
Masarap kasi ang almusal dito guys eh, kaya tingnan mo yung mga bumibili.
Palabok na may sauce.
Mga bikers, mga taga rito lang halos yan.
Hindi ko alam eh kung magkano to.
twenty-five. twenty-five lang.
Spaghetti, meron din.
Meron.
Oh, yun.
<clears throat> Dalawang klase palabok.
Spaghetti na.
Spaghetti.
Magkano?
twenty-five po.
Ano pa palabok?
Turon, dalawa. Kuha ko na.
Sauce ng
Sugar pa rin ba?
lugaw.
Ano?
Sauce ng palabok.
Sinakop na pala lahat, ano? Sinakop na lahat.
Yan,
O, galing.
Lang.
Dati da, ano eh, isa-isa lang si nanay dito. Year two thousand thirteen pa ata yun. Iisa-isa lang eh. <laughs> Tagal na. <laughs>
Boss, sa akin palabok na may sauce.
Ilan po?
Isa lang.
Ano pa po?
Saka pagka isang ganda, ten.
Togi po, ten. Apo.
Hmm, ano nito? Ah, dalawa nito at saka isang butse. Ay, ano tong maliit na ito medyo?
Shanghai naman po yan.
Ayan, yan na lang Shanghai. Magkano isa niyan?
Ito na lang po. ten din po.
Ah, dalawa niyan.
Tsaka isang butchi po.
O, sa isang butse.
Ito mga butchi.
Spaghetti nga po dalawa.
Buti may butse na, dati ala eh.
fifty-five. Opo.
Ah, lumpia nga.
Eh, depende po sa gumagawa. Yung gawa nga ngayon, palpak pa yun. May maitim.
Hmm, di bale, basta't yung lasa ang ano pro, importante dyan.
Ah, ganun pa rin naman.
Malagkit lang po, di presya, malagkit.
Pangit yung malagkit niya.
Ay, baso niya.
Bakit daw po yung malagkit natin eh.
Ayan po tayo sa harap. May suka po dyan.
Ito po, fifty-five.
Thank you po.
Oh.
Ay, spaghetti dalawa.
Ay, tatlo pala. Tatlo pala yung spaghetti sa akin.
Eh,
Ito pare.
boss, pwede manghingi ng suka?
Sige po, ito, ito.
Ayun, ito pala. Thank you.
Kung inyong titingnan sa mapa, itong dinadaanan natin na ito eh Highway two eh. Dito po sa San Rafael, Bulacan. Ang pangalan ho ng highway na ito ay F. Viola Highway, na pagkapangit-pangit na highway. Ito na yata yung pinakapangit na highway sa Pilipinas. Ano ba yung daan? Yan. Sus Maria Joseph, highway ba to or rough road? Pupunta tayo na L T O para magparehistro ng motor. Masarap na yung ating motor eh, legal. Street legal. Hindi yung pag may checkpoint eh, tayo eh umiiwas, nagtatago. Huwag na tayong gumaya doon sa mga kamote riders na gumagamit ng mga sasakyang hindi rehistrado sa kalsada. Pakanan muna tayo dito para mag-almusal. Opya. Ah. Sarap mag-almusal dito sa kabukiran mga ka-explorer eh. Habang naririnig mo yung tunog ng ibon sa paligid. <sighs> Yan ang ating breakfast for today. Pansit palabok, butche, Shanghai, tsaka yung sausawan.
Akala ko L T O na ito. Hindi pa pala. Ah, ah, L T O nga. Tayo kakaliwa. Wala na yung L T O. Dito pa ba? Restro.
O sige, naka na, water mo.
Yeah.
December, January, oh.
Oo, oo. Anong kailangan yung O R lang?
R T R.
Ah, O R C R. Okay, pupunta tayo sa L T O. Medyo malayo-layo pala yung dati, nandito yung L T O. Diyan kami nagpaparehistro palagi. Ngayon, wala na pala dito. Emission na lang pala ang nandito. Bali dito yung emission, ang L T O nandun, napakalayo. Nasa three kilometers ang layo. Magkahiwalay sila. Kaya doon tayo pupunta ngayon. Nalipat pala dito yung L T O sa malapit sa bypass. Okay, saan tayo? Tourist Association Insurance. Tanong natin nasa na. Hanap tayong parking.
Huwag harangan ng daan. Tayo ng ibang mapaparking ang malamig. Mainit eh. <sighs> First time ko lang makarating dito sa L T O ng San Rafael dito sa kanilang bagong lokasyon. Dati kasi nando sa D R T Highway. Ngayon nandito na sa Barangay Sampaloc sa looban. So nangangapa tayo rito kung saan ang, saan tayo papasok. Okay, gumastos tayo ng one thousand four hundred fifty sa rehistro ng ating motor. So, street legal na tayo ngayon. <clears throat> Ito ay kopya ng ating uh, rehistro O R natin na ano na lang, uh, Xerox na lang. Hindi na ibinibigay yung original. Dati ibinibigay yung original. Ngayon eh Xerox na lang. So gumastos tayo ng one thousand four hundred twenty-three point five six sa ating pagpaparehistro sa motor.